Sabi mo nasa Spain. Nasa Spain niya! Lumipat ng flight, papunta pala dito.
Kita mo nga naman kapogi naman eh.
Halik mo na, halik mo!
Oy, ay, talaga naman kapogi na rin batang ay. Kita mo naman kaliit.
Mahihimatay ako
Kaliit pa naman ay, kaliit pa naman naman ang umalis. Kita mo ate, kaliit pa umalis.
Nandito kami.
Kaya kumain na.
Ay, kumain na ako.
Kumain? Nasa ay kagwapo?
Oo. Kita mo kaliit pa naman ang dumating.
Ako muna, ako pang
Ko naman ang pogi-pogi naman na rin panugang hindi magkaka-boyfriend. Magkaka-girlfriend.
Pasok muna tayo doon.
Patay mo na din eh! Nasa daan!
Ano ang sa flight niyo?
Si Alice.
Si Alice!
Ay, naku, hindi kilala.
Naman na si
Aba, hindi kilala, hindi nakilala eh.
Ay, hindi nga, ay sinabi, hindi wala namang may ano.
Ay, wow, kausap ko kahapon ko po, narito, hindi na makakain yan. Oo. Ay, hindi namin alam na kay Gaga.
Ay, hindi ko nga, ngayon ko lang nga nakita.
Happy birthday po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Birthday to you. Bawal.
Si Maribel! Si Maribel! Si Maribel! Bawal, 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 bawal. Bawal. Yapos, yapos yan, yan. Bawal. Lahat ng kasi si Alex kami.
20 taon, aba,
Aba, kanina ko pa pinararamdam, di maramdaman.
Si Alex, nakita na ko na. Si Maribel. Aba, ay,
Bawal, bawal. Ay, tubig.
Ay, hindi na babalik dito.
Sige, hindi ko na iuwi yan. Sabi ko walang hindi ko na Sabi na wala.
Sige, na. Si Maribel, 20 nga naman taon. Ay, nangyari eh.
Katawa-tawa pa.
Kanina ko pa pinararamdaman. At yun yung si Sheila, kaharap na yung
Naman ang mga aray.
Hindi nga.
Aba, ay pagayang kay surprise, surprise pa ay. Nauna ko, kaso, nauna ko kay Meljen. Kaso, nauna ako kay Meljen.
Si Lawrence ang una. Ay, Pinure, tangina mo.
Ay, dalawang po naman taon.
Ay, sabay.
Si Maripili na
Ay, sabay.
Nauna, nauna, kami nauna mga nagplano. Nauna kami.
Hindi na saya ay himatayan na.
Ay, hindi makaimik, oh. Hindi makaimik. Ako sa airport ay gayan din kayo.
Saan ito?
Sabi ko nga eh.
Ay, sabi ko, bakit hindi namin natira? Alam ko pala naman. Alam pala naman.
Ay, may nilagay ako tissue sa inyo na anak sa inyo.
Kanina lahat nila alam, walang may alam. Ito'y nakaplano na June pa kami. June pa kami, June. June kami nakaplano. Ari pa Spain. Ang sabi ko, si Lawrence nasa Spain. Kami nagpapalay. Hindi ko umaga binigay ang gamit.
Si Jeffo, nakita ko doon. Si Jeffo, nakita ko doon.
Nasa kami, sabi ko,
Ay, matay na ang mga
Sabi ba kami, tawa, tawa dyan, wala kayo. Sabi ni Ronald sa likodan. Sabi ni Ronald sa likodan. Tabi kayo, tabi. Hinahalong kami sa likodan ng van.
Ewan. Tapos na ako dyan eh.
Sabi ko kay ano, ay, sino bang hindi magugulat? Ay, paano sa inyo?
Nakita si Loren, hindi kita. Sabi niya ni, yung dalawa, sabi naman ni Bambani, hindi si Loren sumigaw na. Sabi ko kay tapos pinapauwi na kami, hindi ka kayo uuwi. Gabi. Abay, nasa pa ako.
Ikaw makakuha ng tubig.
Abay, ako'y pinauuwi na eh.
Kami, nagdaan na kay nanay. Nagdaan na kami sa sementeryo. Dadaan sa tatay sementeryo. Hanap ko na, hanap ko sa sementeryo.
Siya, ipos na.